Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Nagsimula na nga ang pinakaabangang grand finale ng Miss International 2025 at agad na nag-uumapaw ang energy at excitement mula sa buong mundo, lalo na mula sa atin dito sa Pilipinas. At syempre, spotlight agad ang ating pambato na si Myrna Esguerra na talagang bumabawi sa stage with full of confidence, grace at fierceness. Pagbukas pa lang ng show, ramdam mo na ang init ng sigawan mula sa mga Pinoy fans na nasa venue. Literal na nangingibabaw ang Pilipinas chants habang iniisa-isa ng kandidata ang kanilang opening introductions. At nang tawagin na si Philippines, Myrna Esguerra, boom, palakpakan, sigawan, energy overload. Suot niya ang kanyang napakagandang national costume, isang obra maestrang kumakatawan sa kulturang Pilipino. Detalyado, elegante at malinis ang execution. Habang lumalakad siya sa stage, kitang-kita ang kumpiyansa ng isang reyna. The way she carried the costume, flawless, walang sabit, walang kaba, pure queen energy. Kahit sa TV o live stream mo papanoorin, ramdam mo yung lakas ng presence ng ating pambato. Pero iba rin talaga ang energy on site. Para kang nasa Coliseum sa lakas ng suporta ng Pinoy crowd. Habang nagpapakilala si Myrna sa judges at sa international audience, nandoon ang signature Miss International poise niya. Calm pero powerful, sweet pero impactful, and her smile nakakahawa. Makikita rin ang mga camera fans ng media focusing on Myrna. Ang maraming international fans ay nag-cheer din para sa kanya. Sign na talagang standout siya ngayong taon. Kaya naman marami pa po ang magaganap sa Grand Coronation Night, kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe dahil patuloy po tayong magbibigay ng update sa inyong lahat. Magkita tayo muli sa susunod na video.
Shadows follow me everywhere I go. Danger's near, I can feel it.
Say my name, feel that flame. Welcome to the kill zone.